<clears throat> Okay, mga kababayan, magkwentuhan po tayong muli. At ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon ay yung pinakamatalino nating senador, si Robin Padilla, na alam niyo itong taong ito, talagang napakakapal ng mukha. <clears throat> Nag, uh, nagpapaka kunwari matalino. Parang hindi yata niya alam na mali ang mga ginagawa niya. Hindi niya alam na ang paniwala niya sa sarili niya, matalino siya. 'Di ba? Bakit? Ito na naman nga po, sa nakaraang mga panahon, di ba ang dami niya mga kapalpakan na kilos at pananalita dyan sa Senado, sa Senate hearing halimbawa. At siguro ko naman, nakakarating sa pandinig niya yung mga sinasabi, mga komento, mga negative comments ng mga mamamayan, ng mga netizens. 'Di ba? Pero parang hindi tinatablan eh. Hindi tinatablan ng hiya. Ang dami na nagsasabi na at for sure naman nakakarating yan sa kanya. Pwede ba namang hindi makarating? Yung ang dami nagsasabi na bobo siya. Pero hindi, waipek. Ito na naman ang pinaka-latest na kabobohan na naman na ginawa niya. Hindi siya aware na kabobohan yung ginagawa niya. Akala niya tamang-tama ang mga sinasabi niya at mga iniisip. Diba? Yan kasi. Yan ang mahirap dito sa atin kasi kung sino-sino na lang ang pwedeng kumandidato, kung sino-sino na lang ang nakakapasok dyan sa, nakakaupo dyan sa Senado. <clears throat> Kasi nga nitong mga nakaraang araw, nagpalabas na naman ng salita itong si Robin Padilla na ang sabi niya, pupunta daw siya ng China para kausapin. Sino kayang kakausapin niya doon? Si Xi Jinping? Pupunta daw siya ng China para makipag-usap doon tungkol dyan sa gulo sa West Philippine Sea. Imagine!
Mga kababayan, alam ba niya kung ano mga pinagsasasabi niya? Anong ginagawa ng kanyang uh, mga advisor? May mga advisor ito, isa na nga dyan si Panelo eh. Mga matatalino, abogado. Pero ewan ko ba kung bakit hinahayaan nila na magplano ito, mag-isip at magplano ng mga kabalbalan. Mga kababayan, tama ba na magplano siya na pumunta ng China para makipag-usap tungkol sa gulo sa West Philippine Sea? Abay, teka muna, Robin Padilla. Naririnig mo ba ang sarili mo? Kasama ba yan sa trabaho mo bilang senador? Ito talaga, oh. Tatakbo-takbo ka ng isang uh, posisyon sa gobyerno ni hindi mo alam ang hindi mo alam ang job description mo. Ano ba ang papel mo bilang senador? Di ba gumawa ng batas, mag-amyenda ng batas? Papel mo ba yung makipag makapag uh, negotiate tungkol sa foreign policy, tungkol sa national security? Di ba? Akala mo naman, akala mo ang iniisip niya itong pagpunta ng China para kausapin ng mga Intsik. Akala mo pupunta lang ng kapitbahay na, oy pare, ganito, ganito, pare. Ano ba ang mga implications nitong mga pinaplanong ito ni Robin Padilla? Ang layo sa job description mo, Robin. Hindi yan ang trabaho mo. Para ka ring si ano eh, para ka ring si, si Harry Roque na pabalik-balik sa China para makipagpulong doon tungkol sa West Philippine Sea. Sa anong capacity kayo may karapatan na gawin yan? Well, si Robin Padilla kahit papano, nasa gobyerno. Pero si Harry Roque, anong karapatan niya? Anong authority niya para makipag-dialogo sa ibang bansa? Lalo pa sa isang napakasela na issue? At itong si Robin Padilla, senador, trabaho mo ba yan, Robin? Trabaho mo ba na makipag Alam mo ba kung anong dapat mong gawin doon? Sinong may utos sa'yo? Sarili mong, sarili mong initiative. At ano naman? Ano ang mga ikukumit mo doon? Dahil makikipag-usap ka eh. Inutusan ka ba ng Pangulo? Kasi kung ganyan, baka gusto niyang gayahin yung ginawa noon ni uh, dating <clears throat> ni Senator uh, Antonio Trillanes na siyang pumupunta sa China para doon sa backdoor. Backdoor negotiation. Eh yun si Trillanes, may blessing yun ng Pangulo. Inutusan mismo yun ni Pangulong Noynoy Aquino. Eh ato si Robin. Bakit ka pupunta doon, Robin? Inutusan ka ba ni P B B M na pumunta doon? Unang-una, wala kang, wala yan sa listahan ng trabaho mo. Pangalawa, may iba na pwedeng i-assign dyan sa klase ng trabaho yan. Mga taga-Foreign Affairs, uh, D N D, taga-National Defense. Nananapaw ka, Robin. Sinasapawan mo yung Defense Secretary, yung uh, D F A Secretary, at yung presidente mismo. Ang yabang-yabang. Pupunta, pupunta ako sa... Biruin mo, pupunta siya sa China sa anong capacity? At ang bitbit niya bilang member ng P D P, partido, partido ng P D P, na kung maalala po natin, ito palang P D P laban, yung may laban pa dati, eh, kapartner pala ito, yung party to party. Anong klaseng, my goodness, anong klaseng negosasyon yun, usapan yun? Partido lang na, political party lang yan. Tapos makikipag-deal, makikipag-usap, makikipag-negotiate para sa bansa. Na ang bitbit na authority ay yung pagiging member ng political party. Na porke itong political party na ito, eh, kaibigan nung Communist Party ng China. Partido lang ang bitbit, pero ang ipapasubo yung buong bansa.
Anong klase? Tapos may binanggit pa po siya na sarili niyang ano eh, sarili niyang isip, sarili niyang plano na oh, kausapin daw niya ang China na wag na daw mag-away. Pag-usapan na lang daw yung kikitain sa miminahin na ano na gas. At kung gusto daw ng China, sixty, sixty percent sa China, forty sa Pilipinas. Hoy Robin Padilla, sino ka? Sino ka para makipag, uh, kasunduan ng ganyang klaseng, ganyang klaseng kasunduan na lugi ang Pilipinas? Bakit? Pinangungunahan mo yung Pangulo? Sira ulo. Kaya mga kababayan, kung ganito ng ganito po ang mga senador natin, ganito ka bobo, at ganito ka reckless, pero yun ang magpaplano na pupunta ng China para ano? Yun nga, ano ba yun yung opisyal, mataas na opisyal ng uh, Philippine Coast Guard? Coast Guard ba yun yung dyan sa, sa Palawan? Di ba nasuspindi nga? Dahil nakipag, ang tawag dito? Nakipag-deal sa China, yung uh, new model na tinatawag. Walang karapatan po ang mga opisyal ng gobyerno na nasa mababang posisyon. Kung mayroon man kayong naiisip na ganyan, ipapaalam mo doon sa nakakataas. Ewan ko ha. Ewan kung ang mga senador ba may, may karapatan na kumilos ng ganito. Lalo pa na tungkol sa national security ng isang bansa. Di ba wala namang karapatan? Kagaya pa kay Robin? My goodness. Kagaya ni Robin, na bobo, ang pupunta sa China para makipagkasunduan. Naalala ko nung a few months back, nung ito rin si Risa Hontiveros ay nagpunta ng Taiwan na wala namang nakaalam, sarili din niya, sarili niyang, uh, sarili niyang kagustuhan ng pagpunta sa Taiwan. Di ba? Na anong implication nun? Mataas na opisyal ng gobyerno ng Pilipinas nagpunta ng Taiwan. Eh, mayroon ngang hidwaan ng Taiwan at China.
Parang kagaya nung American Congresswoman si ano, Nancy Pelosi, yung ginawa nito ni Risa Hontiveros. Parang mga hindi nag-iisip na yung mga ginagawang kilos, mga kilos na ganyan, malaki po ang, malaki ang ibig sabihin niya. Biruin mo, makikipag gagawa ng kasunduan si Robin Padilla sa China na maghukay na lang tayo ng langis. sixty percent sa inyo, forty percent sa amin. Anong katarantaduhan niyang kabubuhan niyan, Robin Padilla? Saan mo napulot yung ganyang ideya? Atin ang langis? Pag-aari natin ang langis. Tapos ibibigay mo ng sixty percent? At bakit sa China? Siguro ko naman po sa nangyayari sa ngayon, itong Pangulo natin, si P B B M, walang balak na makipag-partner sa paghuhukay ng langis dyan sa West Philippine Sea. Sa ginagawang niya nakatrayduran at pang-aapi? Hindi nag-iisip mga kababayan. Alam mo, Robin Padilla, huwag kang nangunguna. Sinasapa, binabypass mo yung Pangulo eh. Anong alam mo kung may kausap na si Pangulong Marcos na kung sino ang papartnerin natin dyan na maghuhukay ng langis? Ako may palagay ako na kung kukuha man ng kapartner, kasosyo ang Pilipinas sa paghuhukay ng langis dyan sa West Philippine Sea, hindi China yon. Mas posible pa Japan, Amerika, yung mga bansa na tumutulong sa atin sa ngayon. Mga kaalyado, mababait, hindi kagaya ng China. Kaya sira ulo talaga itong si Robin Padilla na to, hindi nag-iisip eh. Bobo talaga. Nakikinig ka ba, Robin Padilla? Tumigil-tigil ka nga sa mga pinaggagawa mo. Akala mo tama yung mga kilos mo, yung mga plano mo. Puro kabobohan. Bakit ka pupunta ng China para makipag-usap doon? Ipapasubo mo yung Pilipinas eh. Ito na nga, nagkakagulo na nga dahil dyan sa mga secret agreement, mga secret deal, mga gentleman's agreement na yan. Tapos ikaw ito, pupunta ka ng China para makipag, makipag-deal ulit. Nagkakaproblema na nga tayo na dahil dyan sa kagagawa ng amo mo. Mga secret deal, secret deal na yan.
Walang balak ang Pilipinas na makipagsosyo sa China. Robin Padilla, gago ka. Makikipag, <clears throat> makikipagsosyo tayo dito sa mga bansang kaalyado, mga kaibigan. Itong mga tumutulong sa ngayon. Hindi yung China na napakatuso. Sino man ang gaganahan na makipag, makipagsosyo pa dyan? Hayaan pa natin makinabang siya at later on, hindi nyo ba naisip, Robin Padilla, na pwedeng solohin ng China yan? Oras na pinapasok mo sa pag-uugali niyan? Mga kababayan, sa pag-uugali na ipinapakita sa atin ng China sa ngayon, kapag pumayag tayo na sila ang maging kasosyo dyan, darating ang araw, sisipain din tayo dyan. Ngayon nga, oh, ngayon nga na hindi natin sila binibigyan ng karapatan, nagagawa nila eh. Tayo ang sinisipa eh. Tayo ang sinisipa-sipa dyan sa loob ng teritoryo natin. What more? Pag binigyan mo yan ng karapatan na, oh, maghukay tayo, sila yung maghuhukay. Dahil wala tayo daw panghukay eh. Gago ka pala, Robin Padilla eh. Oo nga, wala tayong panghukay. Pero mayroon tayong mga kaibigan na mas mababait, mas matitinong kausap. Na mas marunong pa yan maghukay. Huwag ka ngang nagpapauna. Nagbabypass ka ng mga ibang opisyal na dapat yun ang may karapatan ng dyan sa pinaplano mo eh. Binabypass mo yung nasa Defense Department, Foreign Affairs Department. Ang department mo, Senado, Robin Padilla. Ni wala ka pang nagagawang batas eh. Tapos ang laki-laki ng sinasahod mo. Nakukulangan ka sa trabaho mo dyan sa Senado? Tapos sasapawan mo pa yung ibang departamento? Di man lang, wala man lang ba nag, nagpupuna dito kay Robin Padilla? Mga taong nakapaligid. Asawa, kapatid, kapamilya. Wala man lang bang nagsasaway dyan? Yung mga ano, yung mga legal advisor. Kung ano-anong, kung ano-anong katarantaduhan ng pinag-iisip eh. Ni isang batas nga, wala ka pang nagagawa eh. Dalawang taon na. Tapos, trabaho ng iba, papasukin mo. Pasikat masyado. Oo, masyado kang pasikat, Robin. Lintik ka.
Oh, may isa ka pang atraso. Yung uh, nung nagpunta dito yung presidente ng Ukraine, si President Zelensky, nagpost-post ka pa ng litrato na nagkakamayan si Pangulong, si P B B M at si Zelensky. Tapos sabihin mo, handa ka na ba? Handa na ba kayo? Anong ibig mo sabihin? Nanggagatong ka eh. Nang, kahit na imbis na walang iniisip na masama yung mga tao, ginagatungan mo. Bobo talaga eh. Bobo, gago. Sira ulo. Kaya dapat yan sa susunod na pag tumakbo yan, hindi na dapat yan na, uh, wag na dapat iboboto yan. Itang yan. Puro katarantaduhan ang naiisip eh. Dapat sa'yo, Robin, bumalik ka na lang sa pelikula, doon ka bagay. Puro ka pasikat, pabida. Mali naman. Sige mga kababayan, inaabangan ko kasi yung pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos. Darating siya dito eh. Dito sa amin sa Albay. <coughs> Ay, sorry. <coughs> Mamaya magbablog ako tungkol doon sa pagdating dito ni Pangulo. Okay, hanggang dito na lamang po. <coughs> Na nasamid tuloy ako. Pasensya na po sa aking rantings. Sino ba naman hindi ma, sino ba matutuwa dyan sa pinaggagawa ng senador na ang taas-taas ng sahod eh, tapos ang pinagagawa puro kabalbalan? Di ba mga kababayan? Sige, hanggang dito na lamang po at uh, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik, panonood. Ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Bye for now.